Grabe ang traffic, guys. Nagta-traffic ako dito sa highway. At sobrang init na. <laughs> Kaya wala na akong jacket, naka-t-shirt na lang. So yan nyo. Yan ang traffic. Nagta-traffic kami. Yan. Nasa traffic ako ngayon, guys. Nasa Highway forty. Yan. Yan. Ganyan dito, guys. Sobrang traffic. two twenty-five pa lang. Grabe na. Mag-start na kasi yung ano. Mag-start na yung rush hour. Uwian na lahat kasi Friday. Ako meron pang errand. Medyo tatakbuhin ko siya ng mga forty-five minutes kaya matagal ako dito sa kalsada. Inabot na ako ng ulan dito sa highway, guys. Pero mainit siya. Pero umuulan. <laughs> Mainit pero umuulan. Oh my gosh. Um, halfway pa lang ako sa pupuntahan ko kasi medyo mabilis yung takbo dahil nga sa highway itong ano namin. Kaya lang inabot ng ulan. Ang lakas ng ulan. Ito palang anong ito, guys, na nakikita nyo na parang overpass is ano siya ng ano, train. Yan ang uh, ginagawang uh, train, railroad ng train dito. Yan, haba siya. Yan. Grabe ang ulan. Yan, papasok na ako sa gate. Oh, mga kahoy dito. Wala pang mga dahon. Parang nakakatakot ano, guys. It's uh, three oh two in the afternoon. Pero dahil sa kaulan lang, it's medyo makulimlim at medyo madilim yung kakahuyan. So, papasok ako sa golf course. But kung summertime, guys, napakaganda dito. Parang ang gandang magkano dito dahil napaka-presko. Yan. Pero ngayon, dahil nga sa umulan at hindi pa summer, wala pang mga dahon, kaya ganyan ang grounds dito. Pero mga ano na, nakikita na yung greenery ng grounds, tumutubo na ang mga damo. So, ibig sabihin, and next week, full blast na yung mga damo dito. Kasi oh, kulay green na. Yan, lunti ang kulay na ang damo. Pero yung mga kahoy, para siyang namumula. Kasi nga, dito, nauuna muna yung parang bulaklak muna bago mag, uh, sibol yung mga dahon. Ganyan dito ang maple tree. Yan, parang ano, parang namumula siya or parang brownish maroon ang kulay ng mga branches. Kasi yon, lumalabas muna ang kanyang mga um, bulaklak Na maglaglagan, pag naglaglagan na yan, ang kapalit niya is yung dahon. Okay? So, yan na guys. Medyo mahaba-haba itong kalsadang ito. Napaka-cloudy guys. At nagsha-shower siya. Nagsha-shower siya. At tapos na yung errand ko. Kaya ako'y pauwi na. So another, baka abutin ako ng <clears throat> isang oras mahigit kasi traffic na. Ano na, naabot na ako ng, inabot na ako ng, ano, rush hour. So yan. Itong kahoy na to, oh, mayroon siyang tumutunog sa hangin. Ayan. Tumutunog siya pag lumalakas ang hangin. But anyways, that's it for now guys. Grabe ang aking lakad ngayon. Mahabang drive. Inabot ng ulan. <laughs> Yan ang buhay ko dito guys. Oh, drive doon. Ang iba gusto nila. <laughs> Ako naman nagsasawa na. Kasi minsan problema ng ganitong trabaho is kung walang parking, tatakbo-takbo ka kahit ulan. Kaya yun. Kaya mas gusto ko yung naka-steady lang sa bahay or whatever na ano. Kaysa yung palagi nga akong sa labas. Patakbo-takbo naman. Eh mabuti kung uh, sa mga malls lang ako or yung may mga parking lot yung pinupuntahan ko, walang problema. Pero minsan, merong mga instances na talagang walang parking, kailangan mong takbo-takbuhin or else matikitan ka. <laughs> Kasi yun nga, walang, walang parking, walang choice. So, ganun lang ang buhay ko dito guys. Buhay Canada. Anyways, so malapit na ako mag twenty-five years dito sa next month. <laughs> Okay, okay. Okay, dokie.
Said that absolutely
Nakulong na ako sa ulan. Yan. Traffic. Lakas ng ulan. Yan guys, sobrang traffic. Ulan, ulan, ulan. Natapos yung snow. Init. Ayan, ulan naman kami ngayon. Magdamag na daw to hanggang bukas. Kaya talagang, ayan, nakulong na ako dito kasi naabutan na ako ng ano, naabutan na ako ng traffic.
Na. Rush hour na kasi. Alas kwatro na. Naabutan ako ng rush hour. At ang lakas pa ng ulan. Wala akong payong. Nako. Tatakbo-takbo na naman ulit na to si Inday. Takbo-takbo na naman ulit si Inday dahil sa grabe ang ulan. Alright!